Hello guys! Ipapakita ko sa inyo ngayong araw kung paano ako magpropagate ng live sphagnum moss gamit ang tray na ito. Dito ko nga pala naisipang magpropagate ng live sphagnum moss dahil may sentimental value itong tray sa akin. Yung unang kailangang i-prepare ay yung substrate. Dapat nasa 1 inch hanggang 2 inches yung kapal nito. Pure sphagnum moss nga pala yung gamit ko dito, pero maaari nyo naman itong haluan ng perlite, pumice o kaya naman ng lava rock for drainage. Pinapatag ko yung substrate para pantay-pantay na tumubo yung mga sphagnum moss. Sunod ay maaari nyong isalansan ng patayo yung mga sphagnum moss heads. Pero naisipan kong mag-experiment kaya naman pahiga ko silang ilalagay sa substrate. Alam nyo bang isa ang sphagnum moss sa mga halaman na hindi kinakailangan ng ugat para maka-absorb ng tubig? Bukod pa riyan, matatagpuan ang mga sphagnum moss na nabubuhay sa mga lugar kung saan may tubig na low in mineral content. Kaya nga very ideal silang substrate para sa mga carnivorous plants. Matagal rin itong mabulok dahil sa anaerobic properties nito. At kapag naisalansan mo na yung mga sphagnum moss heads ay ganito na yung kanilang magiging itsura. Tubig ulan nga pala yung gamit kong panlinis dito. Ito ang inyong Bicolanong Hardinero PlanKoya.